Ayan, nandito tayo nga sa Rizal uh, School sa Caniogan na kung saan magsasayaw tayo ng Zumba kasama ang aking uh, madam na si Madam Malu, ang ating mga kabendor. Yes, kailangan natin mag-practice talaga. Importante talaga na pinapawisan tayo para healthy tayo. Kasi alam niyo ba, ang tagal ko nang hindi pinapawisan. Kaya this time talaga, magpapapawis talaga kami ni Madam Malu. Kaya hataw talaga tayo mamaya. Ganun.
Ayan.
Diba? Showdown talaga ako dito, di ba mamaya? Hi guys, ayan, nandito kami sa Pasig ngayon. Dito kami sa Caniogan, Pasig, sa may school na kung saan sasayaw kami ni Alvin mamaya kasi ang dami nagsusumba. Nakita niyo nandun sa likod. Ayan ang mga kalaban namin ni Alvin mamaya. Kasi may...
Makikisali lang tayo dyan.
Ay, hindi ba ito competition? Akala ko may premyo. Yung pinakamagaling magsumba. Kasi tingnan mo sila nagpo-practice. Mag-practice na din tayo. Paano ba?
Ang payat kita.
Para hindi siya mana. Ang iba, paupo.
One, two, three.
Ano ka na lang?
Okay.
Pasayawin mo.
Ate, nasa po yung kamera mo?
Tayo kami.
Maraming maraming salamat po. At ito pong program namin ay parating biglaan. Pero uh, hindi ho mangyayari ang programang ito kung hindi ho dahil sa Ah, ganyan ho talaga kapag live. Minsan ho, nauubusan ng battery ang mic. So, sa ating pinakamamahal na barangay captain, Captain uh, Petri Cortez, at syempre, sa ating number one kagawad, Kagawad Jill Cruz, uh, presidente ng Batch ninety-four, kay Kagawad Robbie Hison. Maraming maraming salamat po sa ating kay Ma'am Cristina Agate Agoncilla mula pa sa Laguna. Mamaya makikinabang tayo dahil pareho tayo nasa Luzon. Maraming lambat ang maiuwi natin mamaya. Panghuli ng hito at dalag. Kay Ma'am Lisa Nicdao, Ma'am, bahay tayo. Nasusunog ang bahay, ang vendor, inaabolish lang. So, syempre sa aming founder ng Vendor Party List, Tita Malu Lipana. Kita niyo naman, ang galing sumayaw, ano? Kaya lang, dinaya kami ni Ma'am Lynn Garcia. Dumating one-fourth na lang ang isinayaw. Kami ay hirap na hirap na kasasayaw. Mamaya, ikaw na lang mag-isa. Sa ating mga hurado, maraming maraming salamat po. At syempre, sa nag-iisang diwata at sa kanyang mga kasamang vlogger, maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa Vendors Party List. Kami po, habang nakaupo dito sa unahan, ay sinasabi ho namin, ay nakakatuwa ho dito sa Pasig. Sa amin ho sa Batangas, ang kangkong inaadobo. Dito ho sa Pasig ay ginagawang palamuti. Ika nga ho, kapag fresh ang gulay, masarap. Kapag hindi ho fresh ang gulay, maanta na yan sa amin sa Batangas. Ang tawag ho doon ay buro. Siyempre, inire-represent ho ng Vendors Party List ang maninindang Pilipino. Bakit ho kailangan ng vendors? Dahil kung wala hong tagapagtanggol ng ating manininda, wala hong Zumba ngayon. Palakpakan po natin ang inyong mga sarili sapagkat nag-best effort po kayo. Marami ho dyan nagtitinda ng balot. Nas-, may nakita kami nagtitinda ng balot. Nagtitinda ho ng sigarilyo. Nagtitinda ho ng pampaputi ng kilikili. Taas ho ang mga pampaputi ang kilikili. Yan. Ayan po ay sa tulong ng ating mga manininda ng tawas. Tama, di ba? So, Ang nag-iisang Diwata!
Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, nagpapasalamat po ako dahil alam niyo na po kung bakit ako nandito. Dahil isa din po akong vendors, di ba? Siguro naman maraming nakakilala dito sa akin. At siyempre, ang puso ko talaga ay nasa vendors talaga. Kaya naman nung uh, lumapit sa akin si Ma'am Malo at saka Sir, Sir Lawrence, hindi talaga ako nagdalawang isip para talagang suportahan sila. Dahil alam ko talaga, base sa ating mga karanasan, na aking uh, karanasan sa pagbibindor, kailangan natin sila dahil sila mismo talaga ang alam kong makakatulong sa atin. Kaya naman, uh, suportahan po natin, kasama na po ako, ang ating mga vendors, lalong-lalo na po sa pinangungunahan po ng ating uh, napakabait na si Ma'am Malo at syempre si Sir Lawrence at sa kanya pang mga kasamahan. Ayan, uh, congratulations po dahil napakaganda ng mga costume nyo sa ating mga Zumba Girl and good luck po sa inyong lahat. Hindi na po natin patatagalin. Nagpapasalamat ako dahil nakarating ako dito sa Pasig at naging bahagi ako sa inyong, sa inyong programa ngayong araw na ito. Kaya magandang hapon po at maraming salamat sa inyo lahat.
Maraming salamat, Diwata!
So, ayun nga guys, 'di ba? Um, na-invite tayo magsumba dito sa Pasig City kung saan Zumba to ng mga ka-vendor. Ay, siyempre, 'di ba, vendors tayo kaya naman talagang nung sinabi nila may Zumba tayo, hindi talaga tayo nagpauna kaya siyempre kasama ko diyan si Ma'am Malo at saka si Sir ano, Lawrence ayun sa gilid yung nakaputi. Si Ma'am Malo yung ah, nandito na naka ano siya. Ito, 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 ito sa bandang kaliwa. So ayan, pak, mm, 'di ba laban na laban kami sa mga sumbahan. Kala niyo hindi kami marunong magsumba. So, tumagal kami diyan. Tapos syempre nakakatuwa diyan guys kasi habang sumasayaw kami, ma- may mga tao pa yan diyan sa harapan, napakarami kaya kahit hindi sabay-sabay yung step ko sa kanila, okay lang, at least nag-enjoy ako at saka syempre na-exercise yung katawan ko. So, ang tagal ko na kasi hindi nagsusumba ng ganito kaya naman um, super zumba talagang inabot ko. At syempre pag uwi namin, pagod na pagod kami. At syempre yung mga kasama ko, Zumba din sila ng Zumba. Nakakatuwa dahil lahat kami talaga sumayaw. So, yun nga, nag-enjoy kaming lahat at saka napakasaya ng moment namin dyan. At first time din namin to ginawa na lahat kami na team ko. Ganyan, oh, lumalaban talaga sa mga sumbahan. So, yun, um, <clears throat> Ah, hindi lang to, ano, mayroon pa tong part two daw sabi nila. So ito pa lang yung part one na Zumba na ginagawa nila. Tapos, um, abangan nyo ulit yung part two. So, sana ma-invite ulit tayo dyan. Sa ano pala ito guys, sa, sa Pasig, sa may Niugan. So, ang ganda, ang saya, ang daming tao. Ah, syempre, may palaro din pala sila. May, may nanalo pa dyan ng Zumba, ano, Zumba, pinakamagaling mag-Zumba. Tapos meron pang bisin attire, meron pang dance group. So, congratulations doon sa mga nanalo. Tapos may award doon na Diwata Award. Ayan o, di ba? So, ang daming tao. Ayan. So, may mga ano yan sila. May mga kanya-kanyang choreographer. Tapos, yon. Ang dami-dami.